Kumusta mga kaibigan? Magandang araw. Welcome po dito po sa GenSan, Tuna Capital of the Philippines. Eto mga lods, bago kayo pumasok, kailangan nakabota po kayo. Tapos ang bota po nila rito, required po na nakaputi lang po talaga yung bota nila. Tapos dahil wala po kaming bota, nag-arkila po kami muna doon, sandan po yung isang pares. Tapos bago po kayo pumasok sa fishport, kailangan nakadisinfect po muna kayo. Dadaan po muna kayo dyan para po madisinfect po bago, bago po tayo pumasok sa loob ng fishport. Eto mga kaibigan, pagpasok nyo pa lang po dito sa fishport, talaga makikita nyo na yung napakaraming tuna. Nakalatag po yan, dito po yan sa paligid. Napakadami po niyan, galing po yan sa iba-ibang barko na nakadaong po dyan sa may pier. Tapos yung mga ibang tuna po rito mga lods ay talaga namang pang-export. Tapos yung iba local din po. Talagang napakadami dito mga lods, talagang sobra. Ito, totoo nga ito yung tuna capital of the Philippines. Nakapasok na ako dati mga lods sa Navotas Fishport. Pero ito talagang separate po yung mga tuna tapos yung ibang mga isda. Bale ito mga nasa market one tayo mga lods. Ito yung dito po talaga yung bagsakan ng malalaking isda katulad po ng tuna. Tapos sa market two naman yung medyo malalaking konti na isda. Tapos sa market three, yun po yung maliliit katulad po ng mga tamban, mga galunggong at iba pa na maliliit na isda. Ito mga lods, pagkagaling sa barko tapos ito kikiluhin po sila. May nakapagsabi sa akin dito mga lods na may tumimbang daw dito ng two hundred fifty kilos. Sobrang laki na yun mga lods. <laughs> Parang pating na ata yung ganun kalaki. Pero talagang yun ang sabi nila sa akin dito nung nagtanong-tanong po ako. Tapos yan mga lods, oh, sobrang nakalatag na yung mga tuna. Tapos mga <laughs> galing barko yan, nakalagay sa kariton. Yan yung mga barko na nagbababa ng mga tuna mga lods. Tunay nga mga kaibigan na talagang tuna capital of the Philippines ang GenSan. Pero hindi naman po yata talaga galing to rito. Kumbaga galing sa iba-ibang lugar tapos dito lang po talaga yung bagsakan. Kaya talagang ito yung tinawag na capital ng tuna. Yan mga lods, oh, sobrang lalaki ng mga tuna rito. Talagang kung nandito kayo talaga. <laughs> Mga, ako nga ngayon lang ako nakakita ng mga ganito kalalaking isda eh. Kumbaga talagang sobra akong na bumilib tsaka na-amaze talaga sa lugar na to. Kung may nakita man ako mga lods na tuna sa palengke, siguro yung nakikita po natin ay yung hiwa na talagang kumbaga per kilo na, hindi na ganito na talagang buo pa rito. Tapos yung malalaking isda na nakita ko halos <laughs> hindi naman ganun talaga kalalaki sa palengke. Kaya talagang sobra akong na-amaze dito mga lods. Napakaraming malalaking isda talaga. Eto naman mga kaibigan, bali tinitesting nila kung pang-export o kaya pang local lang po yung tuna. Bali yan mga lods, oh, tinitesting nila, tinitingnan po nila yung laman. Hindi ko po kabisado kung anong klase yung hinahanap nilang laman na pang-export tsaka pang-local. Kasi nahiya naman po ako magtanong. Pero ayan po mga lods, oh, parang pinapalo niya kung ano yung magandang klase po ata. Di po ako sigurado mga lods ha. <laughs> Ayan naman mga lods, yung katayan ng tuna, ayan, kinukuha po nila yung talagang Di ko alam kung kinukuha pa po yung hasang niyan, kung talagang niluluto pa yan. Kasi ang lalaki talaga niyan mga lods. Yung iba nga rito, halos yung isang kilo, forty-seven to fifty kilos ang isang tuna eh. Talagang sobrang lalaki. Siguro, ginagamit pa rin nila yan, yung mga hasang na yan, yung mga galing po dyan sa isda na yan na tuna. Hindi ko alam mga lods kung pati yung bituka at yung hasang talagang niluluto pa yan. Andito naman tayo mga lods, mga kaibigan, sa Market two. Bale, nandito naman yung mga tulingan, mga hasa-hasa, iba-ibang klaseng isda na medyo malalaki rin. Pero hindi ganun talaga kasing laki ng mga tuna. Bale, nandito lahat halos yung mga alumahan at iba pang klaseng isda mga lods. Ayan o. Ito yung mga klase ng isda na binababa dito sa Market two. Tapos yung iba pinipili yan mga lods, binilalagay sa iba-ibang banyera, kanya-kanyang klase ng isda yung nilalagay nila ron. Saka naman dito na rin po ata yung bulungan, yung mga namimili ng mga isda na mga galing sa iba-ibang lugar dito sa Mindanao. May mga kanya-kanya rin po silang truck. Ito na mga kaibigan, yung mga napili ng kanya-kanyang klase ng isda. Tapos ito na po ata yung pambenta. Ito na yung mga bibili ng mga dealer. Doon mga kaibigan, sa Market three, nandun po yung mga dilis, mga ibang isda na maliliit din po. Kaya talagang, kumbaga dito sa Gensan, nandito na halos lahat ng klase ng isda na pwede nyong pagpilian. Lalo na yung mga fish dealer po, nandito po sila kung ano po yung kailangan nilang isda na papabenta po nila sa kani-, sa kanilang palengke. Yan mga lods, oh, talaga ito po yung Gensan na fish port. Napakarami talagang isda. Bagsakan talaga to ng isda rito sa Mindanao. Ito mga kaibigan, yung ilan sa mga barko na nagbabagsak dito. Yung iba talaga malalaking barko yan mga lods. Tapos meron din yung mga maliliit. Napakaganda talaga ng Gensan mga lods, yung fish port nila. Malinis din po. Tapos ito mga kaibigan, mga lods, yung mga tauhan ng kasamahan namin na dealer ng Digos. Bali siya po yung nagbabagsak ng mga isda sa Digos City, sa palengke. Yan mga lods, ang bayad daw sa kanila, isang banyera, pag na-separate na nila yung isda, tapos nakilo na, tapos may mga yelo, nilalagyan nila yan ng yelo, tapos tubig. Bali, thirty pesos po yung isang banyera. Kaya kumbaga silang tatlo ay kumikita po sila ng isang libo. Wala pang isang araw yun. Bali half day lang yun kasi di naman umalis. Dumating kami rito alas sais, tapos alas nuwebe paalis na yung truck, puno na yan. Kumbaga naayos na yan. Talagang kumbaga malaki kinikita nila. Halos limang oras, anim na oras lang dito. Tapos ito mga lods, yung naglalagay ng tubig, five hundred din po ang kita niyan sa loob ng mga lima o anim na oras. Nilalagyan kasi yan ng tubig mga lods, yung banyera. Kasi para fresh hanggang sa biyahe, tapos lalagyan ng yelo. Yun lang po mga kaibigan, mga lods, ang vlog ko po rito sa Gensan. Maraming salamat po. God bless.